Isang guro pinatunayan ang pagiging ikalawang magulang sa mga estudyante nang tumayo ito bilang magulang ng estudyanteng nag-iisa sa Parents' Day. Isang magiting na guro ang uh, nagpatunay na bukod sa pagbabahagi ng kanilang kaalaman sa mga estudyante ay meron din silang totoong malasakit at napapangatawanan din nila ang pagiging ikalawang magulang sa mga ito. Ang dahilan kung bakit nag-iisa ang bata doon sa Parents' Day na yan, eto. Madalas ay nagsasagawa ng uh, baccalaureate mass ang mga eskwelahan bago magmarcha ang batch ng mga graduating students. Katulad ng eskwelahan na ito na nagpamisa hindi lamang para sa mga estudyante pero pati na rin sa kanilang mga magulang dahil sa kasabay noon na ginanap ang Parents' Day. Pero kapansin-pansin ng isang babaeng estudyante na tila hindi alam ang gagawin at walang ideya kung saan pupunta nang sabihin ng teacher sa kanilang batch na "Face your parents." Habang hawak ang isang bulaklak ay napaluha na lang ang isang estudyante dahil hindi katulad ng kanyang batchmates, wala siyang kasamang magulang sa Parents' Day. Mabuti na lamang to the rescue ang isa sa mga guro na si Teacher Charlotte Malio Castro. Nilapitan niya ang estudyante, niyakap at tumayo munang magulang nito. Ayon kay Teacher Charlotte, bakas daw ang labis na kalungkutan sa mga mata ng bata. Biglaan din daw itong humagulgol nang yakapin niya at tila merong mabigat na nararamdaman. Nagpasalamat naman daw ang tatay ng bata na si Edmar sa pag-comfort ni Teacher Charlotte sa kanyang anak. Hindi raw nakarating si Edmar para umattend sa Parents' Day dahil malayo ang lugar na pinagtatrabahuhan niya. Ang mga kapatid naman ng bata ay hindi rin nakadalo dahil nagtatrabaho ang mga ito sa GenSan. At ang lola naman nito na sasama sana sa eskwelahan ay sumama ang pakiramdam. Aminado na naiyak si Tatay Edmar sa lungkot nang makita ang video na nag-iisa ang anak niya. Humingi rin siya ng pasensya pero understanding naman daw ang bata at alam nito na kumakayod ang kanyang ama para sa mga pangangailangan nila. Dagdag pa ni Teacher Charlotte, meron din daw siyang natutunan sa nangyari at yun ay ang mas malalim na importansya ng papel ng isang guro at hindi basta-bastang trabaho lang. Sa mga graduating students dyan, pwede mo bang i-share kung ano ang memorable moments mo with your favorite teacher? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.